So, hi guys! Welcome po sa aking vlog. Ayan, so if hindi ka pa po naka-tune up sa aking channel, please do like and share and subscribe pa sa aking channel, and please do hit the notification bell so that you're always updated pa sa aking channel. Ayan, so for today's vlog, ayan, so I'm going to share with you something like nothing special naman sa aking vlog. Ayan, so today we're gonna do unboxing. Ayan, so actually I want to unbox na kanina but you never mind, vlog ko na lang. So ang gagawin ko na lang sana re-unboxing. Kasi gusto kong makita yung items if proper ba siya or hindi. But anyways, ayan, so let's talk about sa mga online shoppers. Ayan, mahilig ba kayo mag-online shopping like me? Ayan. So I think naman yes. Ayan, so itong online shopping na to is napaka-famous din ito sa Pilipinas. So, kahit dito sa Singapore, actually, I'm not sure if all over the world famous na famous itong online shopping na to. Hindi kasi ako nag-research. But anyways, ayan. So, familiar ba kayo sa Shopee? Ayan. So, I think naman, oo. Ayan. So, actually, hindi ako masyadong nag-online shopping sa Shopee. Pero, first time ko siyang, ay, hindi naman first time. Ilang beses na rin akong nag-online shopping, pero matagal na yun. Pero ngayon, nag-online shopping ako kasi may mga sale sila and ito mga to, pasalubong natin sa Pilipinas. Ayan, so samahan niyo ako. Let's check it out kung ano yung in-online shopping ko, kung worth it pa siya or hindi. So, but anyways, ayan, so ipasok ko muna ang aking intro. So, ayan guys, so I'm going to show you now. Let's do unboxing. Ayan, so tara. So, ito yung in-order ko sa Shopee. Ayan, kung makikita nyo. Ayan, so I'm so excited to show you guys ano yung meron nito. Ayan, so let's see. Hindi naman siya gaanong ka-expensive actually kasi nag-sale siya. So, samahan niyo ako guys ha. Tara, let's open it. Ayan siya guys. So, hopefully hindi siya nasira. Ayan. Ito yung in-order ko siya guys. So, ayan. So, hopefully hindi siya nasira. Ayan. So, one.
Two, and three, and four, and five. So, lima siyang ganito, guys. Ayan. So, lima yung in-order natin na ganito. So, basta lima siya. Ayan. So, hindi ko alam ah. Ayan, sana hindi nasira yung isa kasi parang nabuksan niya siya ng pagka-deliver. Ayan. Na-tear na siya. So, wireless headphone siya, guys. Ayan, try naman natin. So, hopefully, hindi siya nasira. Ayan, so, ito siya. Ayan, yung cover niya. Ayan. So, meron siyang Chinese manual kasi made in China. Tapos, meron din siyang card. Ayan, so, pag nag-charge USB cord. Ayan. Ayan. Ito siya. So, ito yan, nakita ko siya sa online. Yan, so, nung hindi pa siya nagsisale, $23 something siya. Pero nag-sale na siya, $4 something na siya. Tapos, madami kasi akong vouchers. Tapos, yung mga naipon na coins, something like that. Eh, so, nagamit ko siya. So, hindi ako nagbayad ng ganun kamahal. Ayan, so, Bluetooth daw siya eh. Tapos, charge siya. Pero hindi ko na siya i-try na. Ayan, so, ayan siya guys. So, cute na. Cute din siya. So, ayan. Ayan. Paano ba? Ay, sana all. Pang DJ. Ayan. Ouch. Hindi ako sanay magganito. Pero binili ko kasi ito para sa mga anak ng mga pinsan ko. Ayan, so, yun. Ito yung mga ipapasalubong natin sa kanila kasi mga teenagers, tapos mga gamers sila kagaya ko. Ayan, so, yun. Ito yung mga ipapamigay natin sa kanila <laughs> na pasalubong. Hindi kasi sila masyadong kumakain ng mga chocolate, something like that. Limited lang. Kaya yun. So, mahilig sila sa mga bagay na magagamit nila hindi lang sa pang personal nilang ano, mga time pass. Ginagamit din nila sa school or something like that. Ayan, so hopefully magustuhan nila. Ay, hindi pala siya na-adjust. So, saan mo siya i-charge, by the way? Madam? Saan yung cord niya?
Wait lang ah. Kung saan niya. Pero saan siya charge? Hindi ko mahanap kung saan siya charge. Ay, ito pala. So, dito mo siya i-charge. Yan, saksak mo siyang ganyan. Ay, ganito pala. Diba? Ayan. I-charge siyang ganyan. Ipa-plug mo lang doon siya sa socket. Tapos, charge na. Ayan, so, ayan guys. So, thank you for watching. Ayan, so hopefully, <laughs> nag-enjoy kaya sa aking vlog. Ayan, so,